What would happen if China invaded Taiwan? First, Taiwan is an ally of the United States, so the U.S. would certainly intervene by providing Taiwan with defensive weapons and possibly military support. After that, the U.S. would call on South Korea and Japan to support Taiwan with a large amount of weapons as well as military assistance. India would be hesitant about whether to join the war, as it has been a longtime rival of China due to their ongoing border conflicts in the Himalayas. However, India would likely take control and block Chinese ships from passing through the Indian Ocean to import and export oil. The Philippines might also support Taiwan because it frequently clashes with China in the South China Sea. However, China will not fight alone, as it has a strong ally, Russia. Russia will withdraw part of its troops from Ukraine to support China. Additionally, China will receive support from North Korea, further strengthening its position in this
Considering the threats that we are facing, syempre i-compare natin yung capability natin with the capability of our other neighbors, no? Hindi specific na isang neighbor lang, but our other neighbors. So, marami pa tayong kailangan gawin. Marami pa tayong kailangan ayusin, no? But as of now, personally, I can say that we are already a world-class army. World-class armed forces. So kayang-kaya natin. We have the capability, kaya natin i-depensa ng ating bansa, pero ang sinasabi ko po, kulang pa, no? Kulang pa. Because if we consider the entire archipelago, ay hindi kaya nung current na kagamitan natin na i-cover yung entire archipelago. In fact, sa ngayon, nakafocus lang tayo dito sa West Philippine Sea, sa northern part ng ating bansa, ay nakita na nga natin na kulang pa ito. Kulang pa. But we are now in the process of modernizing our armed forces. We are expecting that pag nagkagulo, no, syempre tayo muna ang makikipaggera. And then, but we are expecting also reinforcements or help from our ally. And this is under the Mutual Defense Treaty. Ang utos ng ating Pangulo, si President Ferdinand Marcos Jr., is that we should be able to fight and preserve our forces for at least, no, 20 days hanggang 30 days. So yun yung pinaghahandaan po natin na kailangan ay kayang-kaya nating lumaban na tayo lang for about 20 to 30 days.
Bayan, magandang umaga. Isang napaka-importanteng impormasyon. Opo. Base sa statement at base sa mga post ay nananawagan ng pagkakaisa si General Brawner.
na tumangkilik at kumampi sa sandatahan lakas sa oras na pumutok ang digmaan. Sa oras na pumutok ang digmaan. Hindi natin alam kung kaninong digmaan ang sinasabi ng general na to. Pero ang gera o ang digmaang internal laban sa korupsyon, nagbibingi-bingihan. Hindi nagre-react sa panawagan ng taong bayan. So sa nakikita po namin ito, bayan, kapag dumating ang panawagan ng mga sandatahan, ay maiiwan na ang sandatahan lamang ang siyang gagalaw at hindi po kakampi ang sambayanan. Dahil sa ang panawagan ng sambayanan ngayon na mamagitan at gumalaw na kontra korupsyon sa ilalim ng pamunuan ng putang inang bangag na ito ng Marcos ay hindi sila tumatalima. Ito po ang napakahirap na diversyon. Kami po base sa aming mga experiences at karanasan, kapag ang sambayanan ay nawalaan ng suporta sa sino man administrasyon, sa anumang departamento ng pamahalaan, ay napakahirap. Dahil para tayong lalaban sa digmaan sa nag-uuntugang bato. Na sa atin ang bawat bala, sa atin ang bawat putok, sa atin din ang bawat tama. So sana nananawagan kami, no, sa sandatahan na tumalima para kung sakali man dumating ang proxy war na pare-pareho nating hindi nais na mangyari, ang panig ng taong bayan ay nasa atin o nasa inyo. Dahil ang puwersa ng taong bayan din ang kailangan ng sandatahan. Dahil sino ang magiging sundalo mo kung ang kalahati ng army ay wala na, kalahati ng navy wala na, kalahati ng Air Force at ng Marines ay wala na. Alin? Ang PNP? Ang PNP? Putang inang yan. Magsibilyan na lang ako kung sa PNP. Walang mangyari. Walang mangyayari. Wala. So bayan, ito po ay klarong panawagan na sana naman, no, hindi mangyari yung bagay na amin pong pinangangambahan na sa oras ng digmaan ay hindi po mag-react ang sibilyan.
Kasi putang ina eh. Animal na pamunuan ng sandatahan eh. May kinikilingan. Well, sa lahat ha, only in the Philippines, isang chief of staff ha, merong sariling condominium. Merong isang chief of staff na namatay. Si Reyes, si General Reyes, namatay. Tingga lang ang dala sa sementeryo. Merong mga chief of staff rather than the others. Pero walang yaman na katulad mo, Brawner. So parang ikaw ata ang problema, Brawner. O nagbibingi-bigihan at nagmamanhid-manhidan ka na din para hindi ka mapatawag sa Senado para imbestigahan kung saan napunta ang 15 billion at kung bakit saan mo kinuha ang puhunan o ang perang ipinantayo mo ng Condominium 2. Ibig sabihin, kung Condominium 2, merong Condominium 1. Saan galing ang mga pera na pinantayo mo ng condominium? Yan ang tanong ng taong bayan. Yan po ang daluyong ng tanong ng taong bayan. So bayan, umantabay po kayo dahil sadya po na meron tayong ika nga kakaharapin. Hindi lang ang putang inang pagnanakaw na to, ng administrasyon na to, meron pang masahol at matindi pa na problema. At manalangin tayo na sana ay maibsan at mawala ang bagay na itong banta. No? Sa ngalan ni Yahuwah, sa ngalan ni Allah, sa ngalan ng Diyos na inyong kinikilala bilang mga Kristiyano. Dahil pag ito ang dumating, lalo na ito yung galit na galit, galit na galit na mga trolls ng putang inang bangag na gobyernong to. Kaya kung bakit kung todo-todo yung mga vlogger ko, ang aga-aga, putang inang yan, mura na agad ang inabot ko. Parang sila ang nagpalamon sa akin, mga putang inang mga basher na to na puro mga trolls ni Marcos. Putang inang yan. Kahit hindi ka magmumura, mapapamura ka. Kahit anghel ka ng langit, magiging anghel ka ng demonyo kapag binasa nyo yung mga comment ni Kuya Ed sa comment section. Ang mga putang ina, wala namang nagawa, walang naitulong, kundi ang mantarantado sa utos ng kanilang amo. Animal o kinanamitin. Bayan, magandang umaga ang Kuya Ed. Part 2.
Sa aking post kanina regarding sa panawagan. Gusto ko lamang kayong bigyan ng komento tungkol po sa post na ito. General Brawner sinasabing kayang makipaggera ng Pilipinas ng 30 araw habang naghihintay sa tulong ng kaalyado. Bayan, assurances statement ito na base sa kanya, sa kanyang pananaw, sa kanyang assessment ay kayang makipaggera ng sandatahan ng Pilipinas sa loob ng 30 araw. Ang malupit ay habang inaantay ang suporta ng mga kaalyado. Bayan, hindi ko alam kung ano ang statement na ito. Hindi ko alam, bayan, kung wasto sa desisyon o yung sinasabi natin National Security and Defense Panel ng bansang Pilipinas ay nakahanda tungkol dito sa 30 days digmaan. Ano kaya ang nasa isip ng taong to? Mobile Legend? Box game? Parang hindi niya nakikita kung ano ang assurances at gaano kalaki ang kanyang gegerahin sa loob ng 30 days. Kung tatagal ng 30 days ang tropa. Without any support of logistics and foods and ammunition. Bayan, alam ko po na may kanya-kanya po tayong pananaw tungkol dito. Well, in a gentleman way, pwede niya yan sabihin. Pwede pa ngang 2 months to 3 months to 5 months. Pero ang malupit dito ay ang salitang habang inaantay ang kaalyado. Sa termino na salita pong ito ay hindi natin alam sino ang kaalyado.
Ang Amerika ba? Dahil we are friend? Or any other from BRICS na kaalyado? Na parang sinabi niya ang Canada na pinirmahan ng Defense Treaty ni Bangag ay tutulong sa atin? In the way it was. Bayan, ay, tuloy-tuloy ko na lang ito kasi pumangit ang araw ko sa mga comment ng mga basher natin, no? Lalo na itong mga BBM trolls. No? Hindi pa rin kasi nila nakikita ano ang punto natin. Hindi nila nakikita na ang punto natin ay ang national security, na kung ano ang dapat at ano ang wasto na dapat maging reaksyon. Dahil ito po hindi po, akala nila pag nakipaggera ang sandatahan ay hindi sila damay. Hindi magkakaroon ng force of collaboration from civilian to military. Bayan, hindi po. Hindi po iyan ang pananaw. Ang gusto ko lang po magarantiyan dito ay darating ba ang kaalyado? Daw be, Mr. Brawner, set aside natin yung sinasabi mo sa nabagan, o yung sinasabi mong kaalyado. Why if kung hindi dumating ang kaalyado, anong programa meron ka? Anong retaliation meron ka? Anong contingent plan meron ka if yung kaalyado na sinasabi mo ay hindi magtubag o hindi magpakita, hindi magparamdam o hindi dumating while we are facing the war? Eh yung war nga eh, yung war internally by this government of goddamn Marcos, wala nga kayong reaksyon. Wala rin kayong preparasyon. The war against corruption. Wala kayo. Wala kayong reaksyon. The people are crying, shouting, yelling that the AFP must react as soon as possible for a great change sa pagbabago. Pero hindi. At ngayon, you are assumingly na kaya makipaggera ng Sino padadala mo dyan? Marines at ang Army. Yung regiment ang padadala mo. Kinanamite, no? Dapat nakipag assurance ka muna in a dialogue na kung gigera kami, paano ang sambayanan ko? Kami mga sundalo, uto-utuman kami sa inyo, ilalaban na lang kami. Paano ang mga sibilyan? Paano na ang mga bata, matanda? Paano na ang aming mga kababayan na mahina? Ano ang aming magiging taking action? Ano? Lalo na ngayon na napakaraming sawsaw na sibilyan na binayaran ng gobyernong ito ng trolls ni Marcos. Ako, wag lang magalit ang mga kababayan nating Ilocano. We believe and we know, hindi lahat ng Ilocano sumusuporta sa bangag na to. Dahil kung susuporta ang buong Ilocano, adik ang Ilocano. Nagda-drugs ang mga Ilocano. Ha? Magnanakaw ang mga Ilocano. Hindi man. Hindi man ganun ba yan? Ang mga Ilocano ay may dignidad. Ang mga Ilocano ay sanay sa hirap. Resilient. May sariling kaparaanan. Pero bakit almost? Bakit almost? Kalahati. Bulag pa rin sa katotohanan. Sa palagay ninyo, partihan kayo ni Bongbong Marcos sa mga nakaw niya? Ang pinagbentahan ng gold reserve ng 25.5 ton? Ang Maharlika Fund? Ang PhilHealth? At ang iba pang inadjust sa kaha? Mapapartihan kayo? Sabi nga nila kay Singson, o kinana, ha? Kakaibang magnakaw ang bata na to. Tinalo niya ang triple ang kakayanan at kapasidad magnakaw sa kanyang ama. At nagawa pang dumalaw ni BBM sa bangkay ng kanyang ama na si Duterte ang nagpalibing. Dahil halos lahat ng presidenteng nakaraan ay hindi pinapayagang ilibing sa libingan ng bayani si Marcos Sr. Pero anong ginawa ng putang inang Bongbong na to? Trinaydor.
Ha? Nagkutsabahan kayo. So ngayon, balik tayo sa punto. 30 days? Sa palagay mo, Apong, kaya mo ng 30 days? Nandun ka? Naandun ka ng 30 days na yan? Putang ina, paglululokohin mo Igorot. Mabuti pa kung si Bantag ang nagsabi. Mabuti pa kung si Magalong ang nagsabi. Yan po pwede, maniwala kami. Pero ikaw, isusugal mo lang ang buhay ng kapwa nating mga sundalo. Kasi ikaw, habang nag-aantay ng kaalyado, at doon ka sa kaalyado magpapakita kasi full force yan. Tama? Eh kung hindi dumating, patay. Patay ang army, patay ang Marines. Kaya, isip-isip din tayo minsan ni Gurot. Huwag yung kuntodo. Putang ina eh. Nagbibingi-bingihan na nga kami, nagbubulag-bulagan na nga kami. Ha? May condominium to ka na sa The Port, sa Bonifacio. Siyempre, kung may condominium to, may condominium 1. Ikaw lang nga ang chief of staff na nakadalawang condominium. Knock your head, tignan mo sa lahat ng upper class kung meron silang condominium after mag-retire sila bilang chief of staff. Mangalakad. Namin.
If you want to impose nuclear war on China, you will be wiped out by nuclear war. If you want to have war, you will get war. If you want to destroy China, you will be destroyed. This is very serious. China's policy is very clear. China will not fire the first shot, but China will not allow you to fire the second shot. China is the only country with hydrogen bomb. And that ICBM can cover every corner of the world in less than 20 minutes and destroy any target in any corner of the world without any possibility of being intercepted. I hope Washington has learned the lesson.